Yun lang yung mga
Kamusta ba yung friendship ninyo with Kira?
She's a really wonderful person, you know. Close friend, you know. Close friend ako ni Kira.
Pero nag pero nag-level up ba pagkalabas mo sa bahay ni kuya?
Siyempre mas nakilala po namin ang isa't isa paglabas ng bahay kasi, um, wala na lapel. <laughs> So, may mga iba-ibang pag-usapan na hindi namin na pag-usapan sa loob ng bahay ni Kuya. But, um, yeah, I'm getting to know her more as a friend, siyempre. Yeah.
Mas na-enjoy mo siya- yung experience now with her ngayong nasa labas na kayo or kaysa nung nasa bahay?
Of course, oo. Sobrang iba yung feeling na nandito na kami sa labas kasi nakasanayan ko na, uh, we lived with them, you know? I lived with Kira, I lived with every housemate. Kaya ngayon nasa labas na, nakaka, nakakataba lang talaga ng puso. Nakita, nami-meet na nila yung mga friends ko, yung family ko, at nakikita ko na rin yung mga kasama nila.
Yeah.
So yeah, enjoy talaga.
Mm.
Ayan. Sige po, thank you po ah.
Yeah, thank you.